Ano na guys, magpapasko na. Kaya nyo pa rin tapusin yung thirty kills natin. Saradong five K na po pag nagawa ang thirty kills. Inaabot na ng five K guys. So etong Nolan na to, ginagawa niya lahat guys. Kasi kailangan na kailangan niya yung premyo. May sakit daw kasi siya guys. Sakto, siya nabunot natin dito. Itabi mo na, ako natatapos. O, siya na daw tatapos guys. So five K, pag nagawa po niya ang thirty kills. Ayan siya guys. Galingan mo idol, hindi biro ang premium makukuha mo pag nagawa mo ang thirty kills.
thirty, sige, sige. Try ko best ko.
Okay, good luck sa'yo idol. Naniniwala naman ako may sakit siya guys. Kasi eto sabi niya rito. Panoorin nyo guys.
Sana guys. Pag ako nakagawa, akin na lang. <laughs> Wag po. Needed.
So tinanong ko dito guys kung bakit kailangan na kailangan niya. Kasi baka mamaya makatulong tayo, di ba? So ito sabi niya, wala po kasi trabaho ngayon dahil sa sakit po. At ang sabi niya rito guys, may tuberculosis daw po siya. Ayan. So mukhang nagsasabi naman si idol ng totoo kasi hindi mo naman sasabihin sa sarili mo yun guys eh. Ito epal eh.
Legit boss, legit. Di po ako nagsisinungaling. Kakagaling ko na po kasi medical eh. Ah, call center agent po ako tapos may medical kami. Tapos na yun, nakita na may tuberculosis ako. Para daw di makahawa.
Okay idol, good luck. Nolan nang napili niya dito guys. Galingan mo kasi five K to. Malaking bagay sa ito pag nagawa mo. Pero tutulungan natin si idol guys kahit hindi niya magawa. O, tinanong na natin guys kung magkano yung medical niya. So, ito sabi niya.
Wala po ano, may meron po kami H M O. Kaya di po ako naggasto sa medical. five hundred sana yun. Kaso na-cover ng H M O namin. Pero yung ano ko po, yung pampa-check up at treatment sa mga maintenance na gamot, yun po yung kailangan. Pero di pa po nakapag-check up sa doctor eh. Papa-check up pa lang.
Okay guys, sagutin na natin yung pang-check up niya pag di niya nagawa.
Wala boss, totoo. <laughs> Thank you boss. <laughs> Isang malaking karangalan po yan. Kailangan, kailangan talaga boss. Salamat.
He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our mind.
Kaya kasi hanggang ngayon po, hindi ko pa po na ano, tatanggap yung thirteen month pay namin. Kasi kaka-exit clearance ko pa lang sa kumpanya. Tapos maraming kailanganin na ano, process, di pa nila na-process eh. Kaya yun yung hinihintay ko sa ano.
So, habang hinihintay niya yung back pay niya guys, tayo muna magko-cover.
Kuha ko. Kaya makaka-out ako dito. Thank you boss, thank you boss. Uy, Hari, buhay pa ba? Yun lang.
Okay, focus na tayo kay idol.
Pinagtid nung ano.
Kailangan magawa niya yung thirty kills guys. Kasi malaking bagay sa kanya to. Pag nagawa niya, five K to guys, pag nagawa.
Ito pwede to. seven seconds ulti ko boss. five, four, three, two. Oh, patay. Wala ako retry. Pero sige, go ko to.
Tatap go mo ba dang? Nice. Buti na lang ako nakakuha. five zero pa lang. six minutes.
Sige, idol, mahaba pa ang oras. Huwag ka sumuko. Tutulungan natin siya, guys. Okay, tutulungan natin to para magawa niya yung thirty kills. Yun lang.
Yun lang, nabigyan tayo. Nagkamali, boss. Sorry, my bad. <laughs> Patayin, nice. Grabe. Clash dito, clash doon. Nice one, boss.
So, meron na siyang five kills, guys.
Sana pala rin, guys. Sana pala rin. Kailangan talaga.
Ang lakas din ng badang namin dito. Oh.
Tara, turtle, guys. Secure ko na to.
Tayo na to. Kunin mo na to. Bawas na yan. Okay. Nice one. So, dito, guys, ang bait ng random kasi sabi ng Natalia, wag push badang, tulungan natin. Baka need talaga niya ng pera. May mga random pa rin talaga na mababait, guys, eh, no? Diyan tayo sa ludo, eh. Yun lang.
Go.
Doon tayo, di nakagalaw. Kung nakadash ako doon, palag-palag ako, eh.
Hirap nun.
Huwag mong sukuan. Kaya mo yan. Ayan, oh, di ba? Killing spree ka pala, eh.
Yun lang, huwag ko dumikit. Ha. Fu, fu, fu. <laughs> Yung, yung apoy nung ano, ng Vexana sa glowing, sa glowing wind. <laughs> Inihipan. Punta na ako. B O D na to. Para sure ball. eight kills. Layo pa. Pero sige lang. Punta na ako, boss.
Asan ka na? Low H P na to. Paunahan ka na, Natalia. Bigay mo, idol. Nice. Ayun pa isa. Habulin mo. Nice one. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Huwag mo susukuan. Ilang kills ka na? O, ten kills ka na pala eh. Sa sampung minuto eh. Not bad yan. Minu-minuto, nakakakill ka. Paabutin mo ng thirty minutes to.
Ito,
Tapos sa'yo to.
ito pwede to bigyan, no?
Ubus na to, par. Eto na, oh, pinagkakrampingan ko na, pre, oh. Pasok. Patay ka pa dyan. Ayun na, nahold siya.
Ay ko po.
Eto, nakakabwisit ngayon. May isang random ang hindi nakikinig.
Lumidurot pala dun.
Nag-lord ang Bruno.
Wala, ba't kayo nag-lord? <laughs> Sana di nag-lord, tinatapos ng Bruno. Uy, back Bruno. Mamamatay ka dyan. Lima yan, par.
Minamadali na ng Bruno, guys. <laughs> Ito problema ni Idol ngayon.
Ay, gago ka nagkamali.
Nagkamali.
Kapit lang, kapit lang, idol. Malapit ka na sa katotohanan. Ako, walang kasama.
Wala ka. Walang ano. Sandali, wala akong like. Nagkamali. Hindi ko na maximize yung, yung ano ko din ah, yung passive ko.
Eto, oh, sundan nyo na lang ako. Oh. Ubus na to. Ito pa, Estes.
Ayun na, nabaliktad na. Hindi na makakadef yan.
Makakadip yan, idol. Pero eto, problema mo talaga. Etong Bruno na to.
Nililod ng ano, Bruno. Aray ko. Sakit ng Vexana, no? Pati yung Claude, masakit na rin.
Tara dito, boss. Sige, sacrifice na ako. Ubusin mo na lang, oh.
Naka ano?
King ina, ako lang pala mag-isa talaga doon.
Dami, boss.
<laughs> Gagi, yung daming stun eh.
Hindi makakapasok yan. Tumitipi-tipi na yung Claude.
Hindi ako maka-unli dash, guys. Patay rin ang Natalia.
Ala ko.
Nadamay pa si Idol. Uy, panis, dinudge.
Sakit.
Gago yung Bruno eh, no? Tinatapos, no? Sige, subsubin mo dyan.
Nakita ko yung Vexana.
Abot siya sa thirty kills, guys. Naniniwala ako kay Idol. Ayan na. Double kill ulit.
thirteen kills pa lang. Napakalayo, mahirap. Hirap ng, ano, tama si Gildark, mahirap yung thirty kills. Hindi mo burst burst eh.
thirteen kills. Malapit na yan. seventeen minutes pa lang eh. Bago dito guys, ang sakit ko. Nangalati yung buhay ng Claude. Yun lang. Surprise, mother, father. Ang dami pala doon. Uy, gago yung badang. Pinagsasapok yung bato eh.
Naka-slow push yung top. Kailangan natin makalikod.
Problema yung Bruno, pre. Ayaw makisama. Wala, hindi niya matatapos to, guys.
Bruno, wag mo i-end. Alo. In-end ng Bruno. Okay. Wala na, tapos na. Tinatapos ng Bruno. <laughs> M V P pa nga. <laughs> Naka-M V P pa nga.
Sayang guys, so kaya niya eh. fifteen na lang. thirty kills na.
Sayang, di umabot ng thirty kills. Tinatapos ng Bruno kasi. Gigil na gigil eh.
So, gaya ng sabi ko guys, sagot ko na yung pang medical at pang check up ni Idol.
Salamat, maraming salamat, boss. Isang karangalan po na ano, napagbigyan ni Boss W four K N U. <laughs> Isang dream come true, boss. Salamat. Merry Christmas na rin, boss. <laughs> Salamat, salamat po. God bless. Bye-bye.
He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our mind.